Hello, good morning, good afternoon, watch up. Welcome back to my channel, mga people. Kumusta? Shout out sa lahat ng mga nanonood ngayong araw na to at sa mga iba pang araw na darating. Maraming maraming salamat sa panunood ninyo lagi sa aking vlogs, mga people. Kasi hindi lang simple ang mabigyan ninyo ng lesson. Marami kayong matutunan dito sa ating vlogs. Sa mga baguhan na mga napadaan ngayon at nanonood sa akin, pa-like naman, pamensahe na baguhan kayo sa aking video, sa aking YouTube, pa-subscribe, pa-click sa bell para updated kayo lagi sa mga ipopost ko, mga people. Panuorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking video. At kung nais nyo naman ako kontakin, mga people, at gusto nyo akong kausapin, i-PM nyo ako sa Facebook account. Ang ating Facebook account ay Merly Gonza Pontejos. Ulitin ko, people, ang ating Facebook ay Merly Gonza Pontejos. Ang aking profile account, ang aking profile doon, picture ay parang garapa yun. Ganito yun. Ulitin ko, ang Facebook ko ay Merly Gonza Pontejos. Profile picture ay ganito. Okay. So, ipapa ano ko sa inyo bawat isa kung para saan ang mga bracelet na ito na gamit natin. Katulad sa suot ko, mga people, ako mayroon din. Ako mayroon din. Okay? Ayan, mga people, mayroon din tayong suot. At hindi rin mawawala na hindi tayong suot. Ito, mga people, ay ito yung bracelet na 14 element ang laman, no? So, bakit 14 element ang laman nito, people? Yung iba, 6 element. Ito ay 12 element. Kumbaga, ang mga laman nito ay mutya. Mga mutya na pinagdudurog natin, no? Mutya na dinurog para mailagay natin dito sa hose at magiging bracelet natin. Ito po ay mayroong asugi na buo na konti lang para mahati-hati natin. May leklay, dinurog din natin. Yung leklay, rainbow leklay na may ginto or gintong hilaw. Kasama na rin dito. Ayan. Yan ang rainbow o gintong hilaw at mayroon din tong asugi na mga pino. Hindi natin pwedeng malakihan gawa nung ang asugi ay limitado lang. No, konti lang. Ang bracelet na ito, mga people, ay pang-protection, no? Ito ay nabula. Kumukulo din to. Nagbabubbles yan dyan, people. Pag mayroong mga nasa paligid, ikaw ay protektahan ng iyong mga karga sa mga bracelet na ito. Ito nga, natuyo man.
So, yung iba may matutuyuan din sila ng langis, no? Hinihigop na agad. Meron din naman iba, buong buo na, no? Ganda, may mga patang pusa, may ano pa to, ayan oh. Yan people oh, ang asugi na buo. Jackpot to kasi may asugi na buo. Maliit. Yan people. Yan ang bracelet na pang protection natin mga people. Protection lahat ito. Ito naman sa cleansing natin. Yun, 14 element at 6 element ang karga. Puro mutya yan people. Ito naman pang cleansing, pang tanggal malas sumpa, pampaswerte at protection na rin. Nabula din to. Kumbaga nagbabubbles din yan. No? Ito lahat ng mga bracelet na ginagawa natin ay pang-protection at pampaswerte. Palalo na pangkalikasan. Ito naman ay may puti, tapos dito ay may bulaklak ng tanglad. Pampaswerte at protection. Lahat naman yan. Ito naman ay ilang element din to. Maraming element din to. More on pampaswerte, pangbaklas ng kamalasan, sumpa. No? Kaso lang, nag-iisa na lang to eh. Ito naman mga people ay Raja Kayo na pulahan. Ito ang Raja Kayo na pulahan na ating nilagari at inilagay natin dito. Ito ay nag-iiba-ibang kulay nito people. Nagva-violet din yan pag naarawan. Pang-protection, taguliwas, at pangkalahatan. May pampaswerte. Pag sinabi na pangkalahatan mga people, pampaswerte, protection na rin siya. Ito naman ay kakaiba rin to, no? Mga mutya din laman nito people. Ginawa ko to eh. So, ayan, mutya, matang pusa, ang laman niyan. Puro mutya at alkaline, no? Alkaline sa lakas. Ito assorted. Ito naman ay blue, pang protection. Ito naman people ang bracelet na kung makikita nyo, nag-iiba din ang kulay niyan people. Ba-violet din yan, no? Itim siya pagka nasa loob. May itim yan pag nasa loob, no? Ayan, napapansin nyo, itim. Ito po ay sinukuang kahoy. So, ang sinukuang kahoy natin ay ito. Sinukuang kahoy ito, nilagari natin at yung pinaglagarian natin ay nandito. So, ito po ay nag-iiba-iba ang kulay. Pag naarawan naman po ito people, ganito. So, pag naarawan at nasa labas ka ng bahay, magba-violet. Kita nyo na nag-violet, no? Ba? Kakaiba po yan. Oh. Walang cut po yan. Di natin kailangan i-cut para makita ninyo katotohanan. Pag nandito ka, nag-iiba ang kulay.
Pag lumabas ka ng bahay, iba siya, brown. Pag nasa loob siya, itim. Pag nasa labas, nag-umpisa na siyang mag-violet. At pag nandito naman, sa lilim, yan ang kulay niya. Yan, people. So, sa mga bracelet na gawa natin ay ating binabasbasan yan ng pang-protection, pampaswerte, pangkalahatan. So, kalikasan ang laman. Walang orasyon ang laman nito, mga people. Yan, nagbibigay protection sa inyo na kahit yan lang suot mo ay safe ka sa lahat. So, pag nag-PM ka, PM mo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Maraming salamat sa ating lahat. I-screenshot mo kung ano ang nagustuhan mo dyan.